Good morning mga paps! It's our day off today. Kaya kasama natin ang VA Rider team for a quick breakfast. Tapos papasyal tayo sa Sitio Baag View Deck. After breakfast, sisilipin natin ang Sitio Tala or yung tinatawag na Little Baguio ng San Jose Tarlac. Tara, samahan nyo kami sa Paps Day Off. Time check, 4:30 a.m. Meet up muna natin yung mga kasama natin sa kanto before tayo pumunta sa ating destination.
Ana
Paano na yung tama?
Bika kapalya na ako.
Kaloy.
Kung marano yan ang lang sticker sa ken eh.
Good morning, Philippines.
Okay, stop over muna tayo dito sa Shell. Gas up muna tayo para sure na hindi tayo mabibitin sa ating biyahe. Sapak yata.
Mm. Akala ko,
<laughs> May isahan ka rin na.
may isahan ko ako. Iki kaya kasi mag-flash na ako. Ang gas ako.
Sige, ano lang. 3 liters lang siguro. Okay.
Chuy kay, Kaloy.
Sige.
Kaloy ne.
Ha?
3 liters ko mo.
Ha?
3 liters.
<laughs> 3 liters! <laughs>
Di ko naman tayo dyan sa'yo ah.
Wawa naman. <laughs>
Nakalimutan ko kagabi, nagkarga ako.
Wala si Edwin?
Ako naman ito. Balik kayo mga sir.
Ay, saglit pala, maggagas pala to. <laughs> Tinago ko pa naman. Dapat pag huli, wala na.
Kala ko sila nandito si Jan, sabi, nandun na sila, ala.
Oo.
Ano ba? Hindi dito kayo kikita eh. Ay, tuwa si Sergio din.
<laughs> From Angeles City, dadaan tayo sa Balibago papuntang Perimeter Road sa tabi ng SM City Clark. At doon natin imi-meet si Tito J. Dadaan din tayo sa may Sacobia Bridge patungo dun sa bagong gawang daan going to New Clark City.
3/4, malapit nang matapos. Malapit nang matapos. Please.
Meters. Destination will be on the right.
Ano yan, dulo mo pang konti para makapag-picture na mabuti. Ay? Yan, dulo pa. Pabanda doon. Sige pa. <laughs> Yan.
Your destination is on the right.
Ano, latyo mo na. Woohoo! Woohoo! Iwasan mo yung kahit Jay na yung sinturo. Sinturang masikip, iwasan mo yun. Matalusog sinturo. <laughs> Sunrise?
Lakya mo ini. Pwede na. Kain muna tayo dito, guys. Pagbaba nyo galing Sitio Baag View Deck, may makikita kayong kainan. May tapsilog at coffee.
Sa 70 pesos mo.
Pwesto tayo, no?
O sige, sige, go.
Pwesto tayo, no? Magkano?
Sa 70 mo.
70 ing?
Batchoy.
Awo?
Rice and ito na brewed coffee. Rice, you know.
Tosino. Magkano to silog? Magkano po ito silog? Sige.
Dito kami lang. Saan?
Tosilog. Tosilog.
Ilan po?
Isa lang. Tsaka, Jade, tosilog. Dalawa, tosilog.
Dalawang tosilog po.
Tsaka kape.
Hello.
Ano po, sir? Instant coffee po or barako?
Gutom, gutom.
Magkano yung barako?
55 po per order.
Gutom siya, no?
Magbarako ka tane. Sige, dalawa.
Dalawang barako.
Buti na ako na lang nakapulot.
Yan.
Pangalan na lang, sir, para tawagin na lang.
Ako rin nandito eh.
Samahan nyo kaming muli sa aming susunod na video dito sa Paps Dayoff. Please click subscribe, like, and click the notification bell para sa susunod na video.